Hello guys, ayan, pwede na tayo mag-harvest ng ating pechay guys. Hindi natin inisprayhan yan. Hindi na natin inisprayhan, hindi pa natin <laughs> nilinisan. Yan na. Pwede nang ulamin. Harvest tayo. Ay, may kuwan, no? May uod. Inunahan tayo. Kuha tayo pang ulam. Fresh. Sayang may kuwan, no? May uod. Bawasan na natin. Konti lang, mag-isa lang tayong mag-uulam. Tama na yun, guys. Ah, sayang may uod, oh. Ang gaganda nila. Yan, hindi na tayo bibili ng gulay.